Mapagpalang araw po ang aming hatid sa inyo mga kapatid mula po dito sa Ambaking Pub Farm. So flex ko lang mga kapatid na ibahagi po sa inyo ito pong mulberry. Ayan. So sa katunayan po mga kapatid is mayroon lamang po akong tatlong puno dito na natanim. Isa sa likod tapos dito dalawa. So ngayon nang dumaan na po ang mga magdadalawang taon na ito eh. So ito na po yung kanyang hitsura. Naamis lamang po ako dahil dati nung maliit pa ito, mga mag-iisang taon pa siya, parang hindi mapaniwalaan na magdadala siya ng bunga. Kasi dito sa area namin mga kapatid, during sa panahon ng tag-araw, yung mga tanim dito is namamatay dahil sa sobrang init. Ito, nakapag-survive ito nung tag-init dahil inaraw-araw ko itong dinidiligan. So sa ngayon, nakita ko na po yung kagandahan, kumbaga parang ibinalik po ng puno yung aking nagawang pag-aalaga sa kanya. At ngayon, nakakatuwa po dahil umagat araw, kumbaga, lagi akong nangunguha dito ng kanyang bunga. Ito, kagaya nito. Sobrang sarap mga kapatid. Nung dati, nung unang mga bunga niya, hindi masyadong matamis. Pero nang parang naging adult na po siya sa ganitong estado na po ng kanyang pangangatawan, inaraw-araw ko talaga mga kapatid kasi nasarapan na po ako. Naisip ko rin kung bibili pa ako ng mga prutas doon sa merkado, eh, sobrang mahal. Lakatan, mga prutas, orange, apple. So ito na lang dahil libre na eh. Ayan o. Ah. Ang tamis. Lalo na pag kulay violet na po. At nagtataka lang ako dahil yung mga pabo ko po mga kapatid, ay ano, sobrang lapit na po ng dahon ng mulberry. Hindi nila kinakain, hindi nila inaano. Pero pag puno o pag itong puno ng kawayan may nalalaglag po na dahon, kanila pong kinakain. Nagbigay nga ako kahapon dito eh. Ayan o. Ayan, ubos. Pero pag nangunguha ako ng dahon dyan, nilalagay ko dito sa mga pabo na andyan sa aking patining area. Itong mga pabo na ito yung walang pili. So magkaiba po talaga ang kalagayan ng pabo. Nakadepende po pala ito sa, papa, sa paraan At sa mga pagkain na ating ibinibigay sa kanila. Ayan. Pag ito yung aking pinagbibigyan ng mga dahon-dahon mga kapatid, kumbaga walang patawad, Barnabas. Sa term pa namin dati sa Mindanao, Barnabas. Pero itong dito sa labas, ito sila, di masyado, ayan oh. Ayan oh. Parang nasasayang lang, pero hindi naman yan sayang kasi damo lang naman yan eh. Itong nasa labas, hindi masyadong matakaw kumpara natin dito sa nakapatining. Ayan. Oh, ayan po, doon po sa mulberry talaga mga kapatid. Ayan, no? Hindi naman masyadong malaki pero nakakatuwa lang dahil ako mismo na nagtanim, eh, sobrang na-appreciate ko po. Dahil kung gusto kong kumain ng prutas, agad-agad, mayroon po akong nakukuhang bunga. Ayan o. Hmm. Ang bilis lang palang mahinog dito mga kapatid. Kagaya nito, itong ganito, ganito kakulay ngayon, ganito yung kulay ngayon. Kinabukasan yan, magiging ganyan na yan. Yan, violet ng konti. Tapos pagkahapon, totally violet na po talaga. Ang bilis mahinog. Once mamula na po. Kita nyo naman, oh, grabing bunga talaga mga kapatid. Oh. Ang liit ng sanga, pero kung makapagdala ng bunga, ayan, mahihinog yan lahat eh. Hindi man sabay-sabay, pero all goods. <laughs> Sarap. Mm. Kahit asawa ko nga eh, nung unang tikim niya nito, hindi siya masyadong kumakain. Pero nang kalauna na po, nang lagi kaming nagpupunta dito sa pabuhan, lalo na pag pinupuntahan niya ako. Ayan na. Naka, nakamatsyag agad dito, nangita na, na nangingi, tawag dito. Nangunguha na po siya ng kulay violet dahil kat, yung kulay violet talaga yung kanya pinakagusto eh. Kasi sobrang tamis mga kapatid, gaya, kagaya nito. Mm. Umagat hapon ako nangunguha dito mga kapatid, pagkatapos or before ako magpapakain sa mga alagang pabo, ayan, nangunguha ako. So napakaganda palang benepisyo rin ito sa ating katawan. Kung atin po itong titingnan sa Google. Hmm. So sa gustong magtanim ng ganito mga kapatid, huwag po kayo mag-atubiling magtanim mga kapatid dahil napakalaking bagay pala nito sa atin. Ayan.
Ang liit lang nga ng puno pala. Maliit pa rin eh. Ano, ganyan lang kalaki yung puno pero sulit na po yung bunga na kanyang naibibigay. Dahil sobra po sila kung magbigay ng bunga. Lalo na pa ganitong edad na po yung magdadalawang taon. Ayan, dyan po siya sobra. Dahil kung mga first taon pa lang, kumbaga parang hindi pa matured yung kanyang pangangatawan. Ayan o, sobrang baba ng dahon oh. Abot na abot nila pero hindi kinain mga kapatid. Itong mga pabo talaga oh, ito oh. Isa rin siguro sa rason dahil marami kasi mga dahon-dahon na aking pinapakain sa kanilang mga gulay. Ayan oh. Gulay, saging. Kaya isa po sa rason siguro. Pero yung binukod ko doon sa patining area eh, ganun rin naman yung kanilang kinakain. Pero magkaiba lang siguro dahil isa rin sa nakikita ko pong dahilan siguro is mayroon po kasing mga aratilis dito mga kapatid. Yung bunga ng aratilis is kinakain rin ng pabo. So isang bagay rin ito na nakakatulong. Kumbaga alternative, alternative food na rin ito. Kumbaga ipagpalagay na lang natin sa isang araw may nalaglag dito na pagpalagay natin one fourth kilogram ng bunga ng aratilis. Iwan ko lang kung one fourth lang. Ang, ang laki ng dalawang puno na ito eh. Iwan ko lang kung one fourth lang yung nalalaglag. Pero tingin ko hindi one fourth lang eh. Ayan oh. Ayun na, kinain. Hmm, ayun, laglag. Okay. Mm. So, iwan ko lang kung one fourth lang ba yung nakakain nila sa isang araw. Pag itong aratilis, yung bunga ng aratilis mga kapatid ang nalalaglag, sobrang takaw po nila. Pero itong bunga ng mulberry ang nalalaglag, didma ng aking mga alagang pabo. Pero hindi pinapalagpas yan ng may-ari na si Ambaking. Dahil sobrang sarap nito mga kapatid. Ayan oh. Mm. Ang problema lang nito mga kapatid, kung magtatanim po tayo sa loob ng ating pabuhan kapag maliit pa po yung mulberry at aratilis, mahirap kasi kakainin yan ng mga pabo. So babakuran talaga natin para nang sa ganun is makapag-produce po tayo. Dahil once naging ganyan na po yan kataas, all goods na yan mga kapatid.
Ayan lamang po yung kaunting update mga kapatid. Ah, natuwa, ah, maganda po sa pakiramdam bilang may-ari ng ating pabuhan. Kung titingala tayo sa ating pabuhan, mayroon po tayong nakukuhang mga bunga na maaari natin kainin at maaari rin kainin ng ating alagang pabo. Kawayan, kinakain. Mulberry, hindi, pero kinakain ng may-ari. Aratiles, mansanitas, kinakain ng pabo. So, kung mayroon po tayo nito sa ating pabuhan, malaking bagay na po ito na naibabahagi natin sa ating sarili at sa ating pabuhan. <laughs>